What's up, guys? We're here at Mapua University! Actually, ganito po yung statue ni Don Tomas, guys. Uh, very venerable, honorable. Grabe kaya ang statue ni Don Tomas dito. And sa likod ko naman is yung Yuchengco Innovation Center. So, dyan po ginaganap lahat ng mga innovation. Tsaka, ito yung North Building, yeah. Tsaka yun naman yung sa South Building. Eto, tsaka yung sa taas is called the veranda. Madami mga upuan dyan. Tapos mahangin, minsan mahangin, minsan hindi. Tsaka kakapanalo lang namin sa N C A A. Kaya ayan po. Kakatapos lang po ng quiz ko and Viva Mapua. Ngayon guys, nandito na po tayo sa exit. Ito po yung chapel namin. Ito po yung chapel namin sa Santa Rita Chapel yung tawag. So dito po kami nagtatap ng I D. Tsaka pa-exit po tayo sa Intramuros, kung saan madaming gala. Ayun. Dito po tayo. Kasi sasakay na ako ng jeep. No? Sasakay na ako ng jeep kasi pauwi na ako. It's almost, uh, eight o'clock. Tapos, gabing-gabi na. Kailangan na namin umuwi. Kasi mag-laboratory pa ako bukas. May bago to ah. Ito bago.
Tinanong mo maidol, pero pag tinanong mo meron ba sila, wala.
Ito yung bago yung bago tong green line na to eh. Parang dedicated yata for, uh, bicycles, ganon. Bago to. Saka ito yung Intramuros Walls. Napaka taas. And pauwi na po tayo guys. Ito po yung Belen namin. Oh. Grabe yung pag-decorate ni Mapua, no? Sa entrance namin. Yun. So, sasamahan ko kayo hanggang sa makauwi ako. <laughs> Buti nga may mga bike lanes dito.
Ganito po sa gabi, guys. Tsaka, nilalak po yan. Tingnan nyo. Barikada. Nilalak yan. Tsaka, tingnan mo naman yung vandalism. Grabe. Grabe yung vandalism dito, guys. Eh, di ko alam kung bakit. But, uh, ayun. Pauwi na tayo, guys. Kasi napaka dilim ng Intramuros. Ganito po siya kadilim. At saka, kung naitatanong nyo, ba't ako nakangiti? Kasi, pasado tayo sa exam. Ayos yung pagkagawa ko sa exam, guys. Kaya, uh, great job to, to the efforts that we have done. Ganito po sa gabi, guys. Napakadilim. Kaya, ayan na guys, yung City Hall. Uuwi na po tayo. Ganito po kaganda dito, no? Bale, ito yung National Road. Tsaka yan dyan, pa-Taft Ave na yan. Ganda, diba? Tingnan. Tingnan nyo naman. Buti nga nas- naisaayos na yun, no? Lagusnilad underpass because matagal yun na ayos. Um, yung dyan sa gitna. Kaya pupunta tayo dyan sa may gitna. Oh, yan. Yung Manila City Hall. Napakaganda talaga. Tapos dyan tayo bababa mamaya. Sa may... So, ayun guys. Pababa na po tayo sa underpass, no? Eto. Patungo to sa uh, underpass. Tapos punta tayo dyan sa gitna. Ito yung mga magagandang mga painting dito. Mga murals, gano'n. Maganda. Maganda talagang ginawa ni ano dito, Isko. Pinaayos niya. So, pupunta na po tayo sa Taft. Taft Ave. Dito po ako umaakyat, guys. Tapos sumahanap ako ng jeep. Ngayon, currently, yung bayad sa pamasahe is onse na. So guys, pasok tayo. Ay. Hanap tayo ng ano. Yun, yun, yun. Dito tayo.
So, ayun na nga guys, no? Nakarating na tayo. Oh my God! Tesla yun, Tesla. Ano yun na ano? Pinaka... Grabe. Anyways, ito na po tayo. Pauwi na po ako, no? Charis, parang nahasal ah. Tsaka ganda po ng ano namin. May Christmas decors na. Yun.